Alright, mga amigos, former 4 Division World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire nakatakdang bumalik sa ibabaw ng boxing ring sa darating na June 14 kontra sa boksingerong mula sa bansang Chile na si Andres Campos. May kartadang 17 wins, 2 losses, 1 draw with 6 knockouts. Ang 42 anyos na si Nonito Donaire may kartadang 42 wins, 8 losses with 28 knockouts. Ay huling beses nga po natin nakita sa ibabaw ng boxing ring kontra kay former WBC World Bantamweight Champion Alejandro Santiago, Hulyo ng taong 2023, kung saan natalo nga po si Donaire via unanimous decision. So bali sa pagbabalik nga po ni Donaire sa June, eh halos 2 taong tigil boxing po yon. So bukod kay Andres Campos, edad at ring rust po ang kalaban ni Donaire. Pero ayon sa report, hindi naman daw po kasalanan ni Donaire kung bakit tumagal ang kanyang tigil boxing. Nagkaroon daw kasi ng negosasyon ang kampo ni Donaire at former pound for pound king na si Roman Chocolatito Gonzalez na maglaban sila. Ongoing ang negosasyon, subalit nagkaroon ng bagong oportunidad itong si Donaire kaya sinunggaban niya. Sa madaling sabi, hindi niya na po hinintay ang patumpik-tumpik na si Chocolatito. Sa mga nagdaang linggo, nagkaroon din po ng balita sa paikipagtuos ni Nonito Donaire kay former 3 Division World Champion John Riel Casimero. Isang local promoter nga daw po ang nagplano ng sagupaang ito. Subalit lang malaman ng local promoter ang presyo ni Nonito Donaire, eh agad po itong umatras. Dahilan upang maging floating na naman po si former champ John Riel Casimero. Wala pa rin pong laban magpasa hanggang ngayon. In terms of business, naging mautak po si Donaire sa pagpili ng kanyang kalaban. Dahil yung paikipagtuos po kay Roman Chocolatito Gonzalez na dating pound for pound king, ay mas mayaman po sa legasiya yung laban na yon at tiyak na mas malaking kwarta rin. Pero dahil hindi nga po natuloy ang plan A, maganda pa rin ang plan B ni Donaire kung saan ang paikipagtuos naman kay Andres Campos ay magiging para sa WBA Interim Bantamweight title. At higit sa lahat, wala pong tapyas bayad na hinihingi tulad sa paikipagtuos kay John Riel Casimero kung saan yung local promoter ay humihiling ng tapyas bayad maikasa lang ang laban nila ni Casimero. In terms of legacy, mas mayaman sa legasiya itong laban ni Donaire sana kay John Riel Casimero dahil former 3 Division champion yan. Pero yun nga lang, mga amigos, eh tapyas bayad naman ang aabutin mo. Tapos wala pang titulong nakataya. Sa madaling sabi, kahit talunin po ni Donaire si Casimero, eh lalabas po na halos wala siyang mapapala sapagkat maliit ang kanyang kikitain, wala pang titulo. Sa madaling sabi, paano niya maiengganyo na labanan siya ni former pound for pound king Roman Chocolatito Gonzalez kung wala siyang titulo? Hindi katulad kung tatalunin ni Donaire itong si Andres Campos at mapapasabaywang niya ang WBA Interim Bantamweight title, hindi lang sa posible niyang maengganyo si Chocolatito, meron pa siyang tsansa na mapalaban sa WBA full champion na si Antonio Vargas para sa isang tunay na world title fight. So ganyan po ang matalinong pagkakasa ng mga laban. Ika nga, if it doesn't make dollars, it doesn't make sense.